Mga mare ug pare, kanang pahulama intawon ko ninyo 50,000, maluoy mo. Kay ngano akong ibayad ni pare. Ako ipakita ninyo ang among panag-istorya ni pare ganiha.
<clears throat>
Uy pre, kumusta?
Pero pare, oh, ay, may binibenta akong cellphone. Gusto mo?
Magkano?
50,000 lang, pre.
50,000? Ang mahal naman eh, ano lang ba ang meron dyan? Lumang modelo na yan, pre. Camera lang naman ang maganda dyan.
Ay, ibang klase ito, pre.
Ha?
Oo. Alam mo ba, meron kang picture dito, kasama yung kabit mo na nakita dun sa motel.
Ah,
<laughs> Eh, kung ayaw mo naman, di, ano, kay kumare ko na lang ibenta.
tangik. Walang pera yun, no? At saka naghahanap talaga ako ng ganyang klaseng cellphone.
Ah,
Buti meron ka, pre. Hayop ka. Salamat.
sige pre. Salamat.
Salamat.